Senator Bong Go ipinadama ang buong suporta sa kabataan at atletang Pilipino sa 2025 PRISAA Games sa Cagayan. At Senator Bong Go, suportado ang Super Health Center sa Santo Niño, Cagayan. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Buong suporta ang ipinakita ni Senator Bong Go, Chairman ng Senate Committee on Sports and Youth, sa pagbubukas ng 2025 PRISAA Games na ginanap sa Cagayan. Ayon sa senador, ang pagtutok sa grassroots sports development ay mahalaga hindi lamang sa pagpapaunlad ng atletang Pilipino kundi para mailayo rin ang kabataan sa bisyo at iligal na droga.
Bilang chairman po ng Committee on Sports and on Youth, full support po ako sa ating mga atleta. Gusto ko lang pong banggitin sa inyo na isang paraan po na labanan natin ang illegal na droga ay through sports. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit.
Sa ikalawang sunod na taon, sinuportahan muli ni Senator Go, katuwang ang Philippine Sports Commission, ang PRISAA bilang bahagi ng kanyang adbokasiya para sa kabataang atleta mula sa mga pribadong paaralan. Mainit ang pagtanggap ng mga taga-Cagayan kay Mr. Malasakit na dumalo rin bilang guest of honor sa paglulunsad ng bagong Super Health Center sa Santo Niño at nagsagawa ng motorcade sa Tuguegarao City. Kasama niya sina Phillip Salvador at Attorney Jimmy Bondoc, kapwa Duterte candidates na muling iginiit ang kanilang paninindigan para sa serbisyong walang pinipili para sa bayan. Samantala, buong suporta ang ibinigay ni Senator Go sa pagpapatayo ng Super Health Center sa Santo Niño, Cagayan na layong mailapit ang serbisyong medikal sa mga malalayong bayan. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, iginiit ni Senator Go na mahalagang madala ang essential healthcare services sa mga lugar na tulad ng Santo Niño na nasa 20 kilometro ang layo mula sa pinakamalapit na district hospital.
Alam niyo po, kahit maliit na bayan, kahit na malaking bayan, para sa akin po, pinupuntahan ko yan, makatulong sa inyo sa mga proyektong ilalapit natin ang serbisyo medikal sa ating mga kababayan.
Dumalo rin si Go bilang guest of honor at speaker sa pagbubukas ng nasabing pasilidad. Ang SHC ay bahagi ng mga inisyatibang isinulong ni Go tulad ng Malasakit Centers at Regional Specialty Centers para palakasin ang healthcare system sa bansa. Ikinatuwa rin ni Mr. Malasakit ang mainit na pagtanggap sa kanya ng mga taga-Cagayan. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.